Good morning mga kahabi, welcome back sa ating channel E.A Goldfish. Pasensya na ako kayo, medyo natagalan na naman bago tayo nakapag-upload na ating vlog. Bali ngayong araw pag-uusapan natin yung mga dapat kong ginagawa o hindi ko ginagawa kapag maulan o lumalamig yung panahon. Yan ang topic natin ngayon mga kahabi, kaya samahan niyo po ako. Yan, umpisa natin mga kahabi. Mga ginagawa ko kapag malamig ang panahon o maulan. Ito number 1, binabawasan ko pagkain ng isda. Ba't nga ba binabawasan natin? Kung kayo nagpapakain kayo ng umaga at hapon o umaga, tanghali at hapon, ginagawa ko isang beses lang sa isang araw. Kasi alam nyo, yung mga isda natin na pag malamig ang panahon, bumabagal yung metabolism nila o hindi kagad natutunawan ng mga isda natin. Kaya kapag nagbigay pa tayo ng pagkain pa ulit, pag kinain nila yon, pwede silang ma-overfeed, maging sanhi ng pagkamatay nila. O kung hindi man nila kainin yung binigay nating fish food sa kanila, kung hindi kagad natin ma-siphon yun at maalis sa aquarium, magiging dahilan yun ng paglabo ng tank natin, ng tubig, pagdumi. Doon sila magkakaroon ng sakit at pwedeng kamatay ng mga isda natin. Ayan, number 2 sa ating ginagawa kapag ka maulan ng panahon na may bagyo, naglalagay tayo ng asin. Bakit nga ba tayo naglalagay ng asin sa ating mga aquarium o reptub? Siyempre yung asin tumutulong yan sa pagpatay sa mga bad bacteria dyan sa ating aquarium o tank o reptub o sa pond na hindi nakikita na ating mga mata. Kaya ako talagang subok na subok na natin yung paggamit ng asin sa ating mga isda. Kaya yung mga hindi naniniwala dyan na lagyan ng asin yung mga tank nila, okay lang naman yun. Kanya-kanya tayong paniniwala. Kaya respetuhan na lang, di ba? Ngayon, dito na tayo po sa number 3 na ginagawa natin pag maulan, malamig ang panahon, ay naglalagay ng heater. Bakit nga ba tayo naglalagay ng heater sa ating mga aquarium? Ako ginagawa ko, nilalagyan ko yung heater, yung mga goldfish natin, yung malalaking tank, tulad mga 75 gallons. Pero hindi ko naman kaya lagyan lahat ng aquarium natin kasi sobrang dami syempre.
Kaya pinipili ko na lang yung mga mas matataas yung value na isda, medyo mas mahal. Kaya nilalagyan ko ng heater. At hindi naman po porket mura lang yung isda natin, hindi na natin pwede lagyan ng heater. Pwede naman po. Kaya lang sa kaso ko, marami tayong inaalagaan na talagang may priority tayong isda na kailangan lagyan ng heater. Ayun. Tapos sa paggamit po ng heater nga pala pag malamig ang panahon, tip lang wag na wag nyo kaagad isasaksak. Lalo na pag yung aquarium nyo o yung tank nyo, sobrang lamig ng tubig, nilagay mo yung heater, tapos sinaksak mo agad, eh, sasabog po yan. Naranasan ko na po yan mga kahabi, kaya dapat ang gawin nyo, ilagay nyo yung heater, after 10 minutes, saka yung saksak para hindi sumabog yung ating mga heater. Yan, konting tips lang mga kahabi. Yan, number 4 na ginagawa ko pag malamig ang panahon, maulan. Ito, mahalaga ito mga kahabi. Kahit saan pa man, syempre pag maulan ang panahon, kailangan i-check mo yung mga isda mo, lalo na kung outdoor yan, nasa labas, nasa pond, sa rep tub. Kailangan talaga natin i-check kung may white spot ba sila o anumang sakit na dumapo sa kanila. Kailangan natin i-check yung mga kahabi. Kung hindi natin maagapan yan, maaaring mamatay din yung mga isda natin. Dahil sa sobrang lamig ng panahon at nasa outdoor yan, mas prone sila sa sakit. Kaya dapat natin i-check ang ating mga alaga. Kung hindi man natin ma-check mga kahabi, mas mainam, lagyan na lang natin ng takip. Takpan natin yung kalahati ng tank natin para kahit papaano masilungan yung mga isda natin na sobrang babad sa ulan, lalo sa lamig. Tapos syempre, i-check nyo rin kung maapaw na yung mga tank nyo. At yan mga kahabi, ang mga ginagawa ko kapag malamig ang panahon o umuulan. Una, binabawasan ng pagkain ng isda. Pangalawa, naglalagay ng asin. Pangatlo, naglalagay ng heater. At pang-apat, chinecheck ang mga isda. Ngayon, dadako naman tayo kung ano yung mga hindi ko naman ginagawa kapag umuulan. Number 1 na hindi ko ginagawa kapag umuulan mga kahabi, o malamig ang panahon, yun mag-harvest ng isda o ng fry. Bakit nga ba hindi ko ginagawa yun? Lalo na pag malamig ang panahon. Siyempre pag nag-harvest ka, kailangan yung mga na-harvest mong na fry, ililipat mo na ibang tank yun. Lilipat mo sila sa grow out tank nila. Siyempre kailangan ma-acclimate yun. Pero pagka sobrang lamig ng panahon mga kahabi, naranasan ko na to. Ewan ko lang sa iba.
Kahit na sabihin mo nag-acclimate ka, ilang minuto, 15 minutes, may namamatay pa rin mga kahabi. Hindi talaga maiwasan lalo na pag sobrang lamig ng panahon. Kaya ginagawa ko na lang, hindi na ako nag-harvest ng mga fry. Hinaya ko na lang sila doon pag maaraw na. Yun, pwede na tayo mag-harvest at lipat sa ibang aquarium o tank. Ngayon, dito na tayo sa number 2 na hindi ko ginagawa pag malamig ang panahon. Ito mahalaga to. Number 2, huwag mag-water change. Bakit hindi ako nagwa-water change pag malamig ang panahon? Delikado, mahirap. Lalo na kung kunwari sa tank mo, babawasan mo ng tubig na 50%. Mahirap yon. Hanggat maaari, pag sa nag-araw na lang, tsaka ako nagwa-water change. Pero kung kailangan talaga mag-water change, madami na talaga yung tubig. Siguro ginagawa ko na lang mga 10 to 20% ng tubig sa ating tank. Yun ang pinapalitan ko. Pero sabihin niya na 50% water change tayo, hindi ko ginagawa yun. Kasi naranasan ko na rin yun, nag-water change ako ng 50%. Sobrang lamig ng panahon na namatay isda natin, nadali ng lamig. Kahit may heater, hindi niya kinaya. Namatay isda natin. Kaya yun mga kahabi, wag na wag niyong gagawin. No? Nasa inyo naman kung gusto niyo mag-water change. Nasa inyo naman po yun. Basta ako, ito ay batay lang po sa mga experience natin, mga kahabi. Pero kung umulan ng kunwari, mga isang linggo, siguro mag-water change na tayo, no? Kailangan na tayo mag-water change. Pero konti lang dapat ibawas natin sa tank natin. Ako, ginagawa 10 to 20% ng tubig sa tank, yun ang pinapalitan ko. Pero sabihin mo yung araw-araw maulan, araw-araw din ako magwa-water change, hindi ko ginagawa. Nagpapataal na ako na ilang araw pag medyo alam na natin na hindi na ganong maulan, sobrang lamig. Yan, tsaka tayo mag-water change. Tapos, eto na po yung huli, ginagawa ko pag malamig yung panahon. Syempre, masarap magkape. <laughs> Joke lang po mga kahabi, joke lang po yun. Ayan po mga kahabi, mga ka-EA, ang hindi naman natin ginagawa pag malamig ang panahon, number 1, hindi tayo nag-harvest ng fry o ng isda. Number 2, hindi tayo nagwa-water change. At yan mga kahabi, yung mga hindi ko ginagawa at ginagawa ko pag masama ang panahon o malamig. Sana may natutunan kayo mga kahabi, mga ka-EA. At syempre pag may natutunan kayo, lalo na kung bago ka pa lang, ngayon ka pa lang napanood sa YouTube channel natin, palike naman po. Syempre please like, share, and subscribe mga kahabi. Yun lang mga kahabi, maraming salamat. God bless po sa inyo. Syempre mag-iingat kayo palagi. Lalo na ngayon, maulan na naman. Dala kayo pa yung paglalabas. Hanggang sa susunod mga kahabi, maraming salamat. Bye-bye.